Halos nagsakit na ang miyembro sa pamilya nilang Janeline Kitong. Ubo og sipon, pila lang sa nabati ning ting-ulan sa iyahang bana ug anak.
Naka- Naka-experience sila og ubo, sipon, tapos mao na mag one week na ang ilang ubo ug sipon.
Bisan pa man ang residenteng si Juliet, daghan sa miyembro matud pa sa ilahang pamilya ang nagsakit na sab.
Gilabad ang ulo ko sa ginang ginaubo minsan nang, nang pagaw god. Mm.
Ang flu-like illness, sama sa lagnat, ubo ug sipon, sagad sa sakit nga pwedeng maangkon ning ting-ulan. Ginalauman sab sa City Health Office nga sa pagsulod sa La Niña, mutaas sab ang kaso sa dengue sa GenSan. Apan sa surveillance niini, ubos matud pa ang kaso karon sa GenSan, sumala pa kay Assistant Head Doctor Carl Igrobay.
Ating local cases, we are below uh, the threshold level, no? So twenty-five percent lower compared with last year yung cases natin. Although meron tayong one thousand thirty-one cases as of last week, no? Pero ngayon naman uh, bumababa naman siya.
Ang leptospirosis, usa sab nga pwedeng maangkon ning ting-ulan, apan mubo ang tsansa niini sa GenSan.
Uh, well, for for highly urbanized cities, luckily dito sa atin hindi naman, pero pina, winawarn natin ang publiko since tayo ay isang syudad at medyo maraming pest around the corners, mga daga, no? Pwede tayong tamaan ng leptospirosis.
Gani aron makalikay sa maong mga sakit, dunay mga residenteng gadala og panagang sa ulan sama sa rain jacket ug kalo. Duna sab tubig nga ginainom dayon kung maulanan.
Nagadala jud mig rain jacket tapos kalo <laughs> sa akong anak, ana lang, tapos payong.
Maulan or mainit man atos nami o safety sa among lawas.
In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.